Sa plaza ng Binondo ay nagpalakad-lakad si Ibarra at napansin nito na wala man lang pinagbago ang kaniyang bayan.
Ako talaga'y namangha sa kabutihang asal ng iyong ama. Sa kabila ng pagiging mayaman, nagawa pa rin niyang magpamalas ng mabuting kalooban sa nangangailangan. May pagtanggi pa sa mas mas mababa pa sa kanya.
Talaga namang napakabuti ng aking ama, Teniente Guevara. Dahil sa ginawa mong yan, labis akong nangungulila sa kanya.
Si Don Rafael na ama ng binata ay isa sa pinakamayaman sa bayan ng San Diego.
Don Rafael,
O Ginang, anong maipaglilingkod ko sa iyo?
nais ko lang po magpasalamat sa binigay niyong prutas at pagkain para sa may sakit kong anak. Malaking tulong na po iyon para sa amin. Maraming salamat po, Don Rafael.
Walang anuman iyon. Isaad mo lang sa akin ang lahat ng iyong kailangan at ako'y tutulong sa abot ng aking makakaya.
Maraming salamat.
Sa kabila ng pagiging mabait ay marami din umano ang naiinggit. Kabilang na diyan ang mga pari sa simbahan.
Kahangalan ni Don Rafael. Kung ayaw niyang mangumpisal, idedeklara ko siyang erehe.
May isang Kastila noon na walang kaalam-alam, palaboy at pinagkakatuwaan ng lahat. Hinirang ito ni Don Rafael bilang isang kolektor. Isang araw ay di nakapagpigil ang kolektor sa mga batang nagtawanan sa kanya. Kaya naman, inakma niyang saktan ang mga ito.
Hayop! Huminahon ka!
Ang pangyayaring ito ay siya palang nagdudulot ng kapahamakan ni Don Rafael. Dahil sa pangyayaring iyon ay nagkaroon ng imbestigasyon ang mga gwardiya sibil. Ikinulong nila si Don Rafael at dito naglabasan ang mga lihim niyang kaaway. Pinarapatan siya ng pagiging erehe at pilibustero. Si Teniente Guevara na lamang ang naging kakampi ni Don Rafael. Naranasan ni Don Rafael ang hirap sa loob ng bilangguan.
Ikaw na ang bahala sa aking anak na si Ibarra.
Huwag mong bigkasin ang mga salitang iyan.
Dahil doon, namatay ang kawawang si Don Rafael sa loob ng bilangguan.
Damhin mo ang pag-ibig kong sa'yo. Oh, ikaw ang pinakamagandang dalaga na aking nasilayan. Magulong mundo'y tatakasan, ikaw lamang ang hiling na makasama.